Welcome back to my channel.
What's up, mga ka bai?
Ang gagawin natin sa araw na to, mga kabay, may agllo kasi ako dito nung natira nung ano, summer. Ito siya, oh. Yan. Ang gagawin ko nito, mga kabay, i-propagates ko siya. Tapos i-ICU. Yan, linisin ko muna, mga kabay. Okay, takpan ko muna yung camera, balikan ko kayo.
5 minutes later.
Yan, dito mag-prepare na ako ng tubig. Tabi ko muna to. Yan, linisin natin. Kailangan natin sa brasan, mga kabay. Saan ba ito? Ko ito. Brasan lang natin. Para lalabas yung kanyang ano, mga kabay. Tawag nito. Mga buko.
Ginagawa mo? What?
Yan lang gagawin natin kapag ka nag-ano tayo. Yung mga aglonema, magpropagate tayo, kailangan talaga na linisin. Ito siya. Yan. Linisin lang natin. Ito, mga kabay, napaka ano to, napaka dali na paraan. Yan, malinis na siya, oh. Oh, ito malinis na siya. Kita na yung kanyang mga mata. Yan, oh. Yung kabilaan. So ito talaga yung gagawin natin, mga kabay. Pagka may mga agllo tayo dyan, yan, kailangan matanggal yung mga itim. Tulad nito, oh. Yan, kailangan natin tanggalin, mga kabay. Para lalabas ang kanyang mata, madali siyang ano, mga kabay, madali siyang mabuhay. Yun. Ay, shout out pala kay Ma'am Casey Concepcion. Yan, sobrang bait talaga ni Ma'am, yung nag-vlog kami. Yan, pakivisit yung kanyang channel, mga kabay. Christina Casey Concepcion. Yan, ang kanyang YouTube channel. Ma'am, maraming maraming salamat. Napakabait nyo. Bukod na maganda kayo, napakabait nyo pa. Ma'am, ingat kayo lagi. God bless sa inyo. Bye-bye. Yun. Okay, ito na siya. Siyempre next, pakulo natin tubig. I-slice na natin sa mga kabay. Yan, i-tabi lang natin ito ulit yung ano. I-slice natin. Yun. Dito na naman natin siya i-slice. Ano yung kutsilyo ko? Ito. Yan. Ito, mga kabay, oh. Kailangan natin anuhin. Ito. Bali gagawin natin dito dalawa. Yan, oh. Yan, dalawa. Ito, tanggalin natin to. Tanggalin natin yung pinakadulo, mga kabay. Yan. Yan siya. Tapos ito, tanggalin din natin.
Yan, ganyan lang mga kabay. Siya. Yun. Ito, tanggalin natin yung pinakadulo. Tapos itong bulok, tanggalin natin. Tanggalin natin, oh. Yan, oh. Sariwa na siya. Okay. Next gagawin natin. Yan, dito natin si ano mga kabay. Dito may ano ako. Kusot. Yan, oh. I-mix natin sa ano mga kabay. Mix natin dito. Yan, para mas madali siyang mabuhay. Yan, mix lang natin. Aning kusot, kukupit pala to. Kusot tuloy. Yan, kukupit. Para mas madali. Ito mga kabay, mananatili kasi siyang basa parati. Yung ano natin, soil. Lagay natin. Yan. Okay. Yan siya. Okay na siya mga kabay. Yan na. Siyempre, butasan na natin. Ibaba lang natin yung camera. Ito, butasan na natin. Ilagay na natin sa mga kabay. Ano. Isa-isa. Yan. Ito din. Yan siya. Ganyan lang. Ito mga kabay, agllo lima. Iba't ibang kulay ito mga kabay. Mga variegated siya. May pink, may puti, may variegated na ano ba tawag nito? Maroon. Tapos may pula. Yan yung ano natin. Agllo. Yan siya. Diin lang natin yung kanyang puno mga kabay para ma-fresh. Yan, tapos dadagdagan natin ulit mamaya ng soil. Yan siya para ano talaga siya mga kabay, masusurbol natin siya. Yan. Ganyan lang. Tapos dadagdagan natin ulit ng soil. Yan, oh. Yan.
Okay. Siyempre, diligan na natin, mga kabay. Diligan na natin. Kasi isang beses na tayo magdilig dito. Yan na siya. Hintayin lang natin bababa. Tapos siyempre yung ano, isusukat na natin tong stick kung gaano siya kahaba. Kasi kailangan, mga kabay, malagyan natin siya ng ano para matawag natin na ICU. Dito putulan na natin. Okay na siya. Yan, ganyan lang yung agllo natin. Yan, nalagyan na natin ng ano, mga kabay, ayan o, isa-isa. Yan, ito. Ito pa. Yan, itong maliit. Ito. Bilangin pala natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, mga kabay, 10 puno. Yan, basta gagamit lang tayo ng cocopeat, mga kabay. Napakadali ng mga paraan to. Ito, mga kabay, ang magpabuhay sa kanya, yung sarili niyang moist, yung tawag sa Bisaya sa amin yan, hamog.
Ginagawa mo? What?
Yan, batang hamog. <laughs> Yan, hamog ang magpaano sa kanya, mga kabay, kasi balutin nga natin siya ng plastic. Yan, ganun lang siya kaano, yung mga, sa lahat naman siguro ng gulay, gulay naman, halaman, pagka idaan natin sa ICU, talaga 100%, mga kabay, mabubuhay talaga siya kasi subok ko na rin, subok ko na, mga kabay, matagal ko nang ginagawa. Kahit sa mga, tawag nito, mangga, ano pa ba yung iba kong ano, mangga, avocado, atis, makopa. Pagka nag-cut ako, mga kabay, tapos i-ICU ko siya, pinakamahalaga kasi, mga kabay, yung sa malilim na ano, yung hindi naaarawan para hindi mainit yung singaw. Kaya ito, gagawin natin, ilalagyan na natin siya ng plastic. Yung ano natin, yung agllo, ayan siya. Yun. Ganyan lang siya, mga kabay. Yan, lagyan na natin ng plastic. Siya. Yun, yan o. Sakto talaga. Tapos, tatalian na natin siya ng straw. Yan.
Yan, pag may mga halaman kayo dyan, mga kabay, ito lang gawin nyo. Yan. Okay, okay na siya. Yan na siya. Yan, napakadali ng mga paraan. Tapos lagay lang natin to sa malilim na lugar na hindi naaarawan. Para ano talaga sa mga kabay, sure ball. Yan, dito ko sa ilagay. Yan, dito sa tabi. Yan. Diyan natin siya ilagay, mga kabay. Dito sa may puno. Para hindi rin siya magalaw-galaw. Yan. Okay. Yan na siya. Ito, mga kabay, ICU din to, yung ginawa natin na isa. Yan, in-ICU din natin yan. Yan, o. Yan, nakatanim pa talaga siya sa ano. Sa ano ng coke, ayan, o. Nagawa tayo ng design. Yan. Ito. Yan siya. O, ganun lang siya ka ano, kadali. Yan, mga kabay, mag-update ako doon sa ano, agllo na in-ICU natin, linagay natin sa plastic. Check natin, mga kabay, kasi ano na siya ngayon. 14 days. Doon siya natin linagay, ayun. Yan, nandito tayo sa munting garden natin. Dito, nakapaglinis na rin ako, mga kabay. Yun yung bulaklak na karnate natin. Okay. Puntahan na natin. Ayun siya. Yan. Dito kasi natin linagay. Ito siya, oh. Yan siya. Check lang natin, mga kabay, kung okay na. Kung nag-ugat. Buhay na siya, mga kabay. Ayan, oh. Yan. Kita nyo naman, mga kabay, oh. Ito pa, sobrang ano, oh. Sobrang dami yung tumubo. Ito siya kasi talbos. Ayan siya. Ikutin natin. Ito rin, mga kabay, oh. Yan. Yun, ayan pa. Buhay siya lahat, mga kabay. Ito pa, ayan, oh. Ito pa, yan. Yan siya. Buhay na buhay siya lahat, mga kabay. 14 days lang. Yan. O, bilis, mga kabay, 14 days lang. Ayan na siya lahat, buhay na siya lahat. Bilis yung ano natin. Pag-propagates ng agllo. Yan, ito, iba't ibang klaseng kulay ito, mga kabay.
Yan yung agllo natin. Ayan oh. Buhay sa lahat talaga. Yan. Oh, ito nauna talaga to. Ito mga kabay, 100% nag-ugat na yan. Pag mga ganyan. Okay. Yun lang yung ano natin mga kabay. Takpan ko lang siya ulit. In-update ko lang kayo mga kabay para gawin nyo rin to sa ano nyo, sa mga halaman nyo, yung mga, kung may mga agllo kayo dyan. Yan, balik muna natin. Antayin ko mga kabay na magdahon talaga ng marami yan. Diyan lang natin sa linagay, ayan. Okay. Umuulan, hindi ako makaano ngayon, hindi ako makadamo. Kasi umuulan siya. Paano mga kabay, hanggang dito na lang. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share yung video natin. Saka pakipindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo naka-update yan. Maraming maraming salamat. Bye-bye!